Na makakabunot ng numero 20. Tinanong ni Qin Tian kay Qin Yan kung ano ang kanyang nabunot na numero at agad naman sinabi ni Qin Yan na nakakuha siya ng numero 1 na nangangahulugan na siya ang unang makikipaglaban sa entablado. Para palakasin ang loob ni Qin Yan ay binigyan siya ng magandang mensahe ng kanyang personal na katulong sa bahay. Batid ni Qin Yan na nag-aalala ang mga ito sa kanya kaya naman sinabi niya sa kanila na wala silang dapat ipag-alala dahil madali lamang sa kanya ito. Dagdag pa niya na natitiyak niya na siya ang magwawagi sa huli at mapipili na maging disciple ng Mystic Spirit Sect. Narinig ito ni Qin Changkong at tinawanan lamang si Qin Yan dahil bagamat malakas si Qin Yan ay wala pa rin itong pag-asa na mapili kung mababa naman ang martial spirit nito. Hindi na ni Qin Yan pinansin pa ang hangal na si Qin Changkong at ibinigay na lamang ang atensyon sa kanyang magiging laban dahil siya ang unang kalahok na aakyat sa entablado. Tinawag na ang numero 1 at numero 20 para umakyat sa entablado at sa hindi inaasahang pagkakataon ay dalawang miyembro agad sa pamilya Qin ang naglaban dahil ang makakalaban ni Qin Yan ay si Qin Hai na siyang nakabunot ng numero 20. Kitang-kita sa mukha ni Qin Hai ang takot nang makita si Qin Yan dahil batid niya na hindi siya mananalo dito. Naalala ni Qin Yan na si Qin Hai ay ang isa mga hangal na iniinsulto siya sa loob ng conference hall kaya naman ito na ang pagkakataon para bigyan niya ito ng leksyon. Mula sa itaas kung saan naruroon ang dalawang panauhin ay biglang sinabi ni Elder Bai na sinasayang lamang nila ang Qin Yan ang oras niya dahil batid naman niyang hindi magiging maganda ang labanan ng dalawang mahinang nilalang sa pamilya Qin. Sa isip-isip ni Elder Bai ay tanging si Qin Changkong at Fang Rulong lamang ang hinihintay niya na maglaban at ang lahat ng iba pang kalahok ay hindi na niya dapat pagtuunan ng pansin pa. Hindi pinansin ni Qin Yan ang sinabi ng hangal na Elder at binigay muna ang lahat ng atensyon kay Qin Hai na takot na takot sa kanyang harapan. Habang nakakaramdam ng takot si Qin Hai ay naisip niya na kung hindi niya matatalo si Qin Yan ay maaari niya itong madala sa pakikipag-usap dahil kung tutuusin ay mas mataas ang tsansa niya na makuha kaysa sa kanya. Kalmadong inalok ni Qin Hai si Qin Yan na huwag nang makipaglaban at ibigay na lamang sa kanya ang panalo dahil bagamat mas malakas siya sa kanya ay malabo nang makuha pa ito bilang disciple ng Mystic Spirit Sect dahil sa mababang martial spirit kaya naman ipinapangako na lamang niya na bibigyan siya ng magandang buhay kung sakali mang siya ang mapili. Hindi nagustuhan ni Qin Yan ang pinagsasabi ng hangal at dahil ayaw na niya itong marinig ay binigyan niya na agad ito ng isang malakas maatake sa dibdib. Sa lakas ng atake ni Qin Yan ay tumilapon sa labas ng entablado si Qin Hai sa isang atake lamang. Sa unang labanan ay nanalo ng walang kahirap-hirap si Qin Yan kaya naman susunod na agad ang mga iba pang kalahok.
Sa ginawang atake ni Qin Yan ay naramdaman ng hangal na si Elder Bai na nagtataglay ito ng lakas ng isang fifth layer body tempering realm. Maging si Elder Xiao ay naramdaman din ito at mas lalo pa siyang naging interesado kay Qin Yan dahil bukod sa nagtataglay ito ng lakas ng fifth layer body tempering realm ay naramdaman niya rin ang saber intent sa aura ni Qin Yan. Ang mga hangal sa ibaba na nakakita sa nangyari ay hindi nakaligtas sa pagkamangha kay Qin Yan dahil lingid sa kanilang kaalaman na ganito na pala ang lakas nitong taglay-taglay. Ang mag-ama na si Fang Li at Gang Rulong ay kinabahan bahagya dahil maging sila ay hindi makapaniwala sa achievement na nakuha ni Qin Yan sa loob lamang ng maikling panahon. Sa isip-isip ni Elder Bai ay mukhang nagkamali siya ng pinanigan na kalahok dahil hindi niya inaasahan na makakita ng genius sa maliit na lungsod na ito. Binigyan ng killing intent ni Elder Bai si Fang Li sa pagtatago sa kanya ng katotohanan na mayroon palang mas magaling sa kanyang anak na si Fang Rulong. Sa takot na baka magalit si Elder Bai sa kanila ay ipinaliwanag ni Fang Li na si Qin Yan ay ang young master ng Qin clan at totoong genius pagdating sa martial arts dahil sa talent nito sa pag-unawa ng mga teknik, subalit sa kasamaang palad ay nakakuha lamang ito ng first grade yellow rank martial spirit. Dagdag pa niya na kaya lamang malakas si Qin Yan kumpara sa lahat ay dahil sa niswerte lamang ito sa Longho Mountain Range at nakatagpo ng isang pambihirang bagay na nakatulong sa kanya para mabilis na lumakas. Ang mga hangal na narinig ang sinabi ni Fang Li ay biglang nabunutin ng tinik sa kanilang mga utak at muling minaliit si Qin Yan na kanina lamang ay manghang-mangha sa lakas nito. Maging si Fang Rulong ay nakahinga na rin ng maluwag sa kanyang nalaman at inisip na nasa kanya pa rin ang huling halakhak. Nang marinig ni Elder Bai ang paliwanag ni Fang Li ay hindi na siya nagalit pa dito at agad na ipinagpatuloy ang nagaganap na disciple selection. Nagpatuloy ang mga labanan sa pagitan ng mga kalahok at mabilis na lumipas ang mga pangyayari hanggang sa dumating na ang ikaapat na labanan kung saan nasa entablado si Fang Rulong kalaban ang isang miyembro mula sa Qin Clan. Makikita na ang lahat ay nakasuporta kay Fang Rulong at inaasahan na nila na ito ang mananalo. Sa isip-isip ni Qin Changkong ay kahit pasuportahan nilang lahat si Fang Rulong ay hindi magbabago na siya na ang napiling disciple ng Mystic Spirit Sect dahil may kasunduan na sila ni Elder Bai. Si Qin Li na kalaban ni Fang Rulong ay pilit na nilalabanan ang kanyang takot para hindi mapahiya sa lahat. Naglabas ng malakas na aura si Fang Rulong at sinabihan si Qin Li na bibigyan niya ito ng pagkakataon na sumuko na habang hindi pa siya nagsisimulang umatake dahil kung magkataon na pinili pere niyang lumaban ay tinitiyak ni Fang Rulong na hindi matatapos ang laban hanggat hindi nalulumpo si Qin Li. Lalong kinabahan si Qin Li sa sinabi ni Fang Rulong dahil bukod sa nararamdaman niyang masyadong malakas ang aura nito ay nakakatakot din ang mga binibitawan nitong salita. Dahil hindi nagsasalita si Qin Li ay nagbilang na ng 5 segundo si Fang Rulong at pagkatapos ito ay magsisimula na siyang umatake.
Makalipas ang ilang sandali ay umabot na sa ikaapat na bilang ang paghihintay ni Fang Rulong, subalit hindi pa rin nakakapagsalita si Qin Li at nang mabigkas na niya ang ikalimang bilang ay saka lamang ito sumuko habang takot na takot pa. Bagamat sumuko na si Qin Li ay inatake pa din siya ni Fang Rulong at hindi pinagbigyan na sumuko dahil para sa kanya ay huli na nang magsalita pa si Qin Li. Tumilapon sa labas ng entablado si Qin Li at hindi nito kinaya pang tumayo dahil tuluyan na itong nawalan ng malay. Bukod pa dyan ay nawalan na rin ng karapatan si Qin Li na ipagpatuloy pa ang kanyang pagiging martial artist dahil pinatamaan ni Fang Rulong ang kanyang dantian na lagayan ng kanyang enerhiya. Napuno ng katahimikan ang lugar dahil ang ginawa ni Fang Rulong ay hindi makatarungan para sa isang martial artist na sumuko na sa laban. Pagkatapos ng naging laban ni Fang Rulong ay ipinangalandakan niya sa lahat na ang mga kagaya ni Qin Li ay wala ng karapatan pang mabuhay sa mundo dahil para sa kanya ay hindi importante ang mga buhay ng mga mahihinang nilalang. Galit na galit ang mga disciple mula sa Qin clan dahil masyadong hindi makatao ang ginawa ni Fang Rulong. Maging ang patriarch ng pamilya Qin ay nagbigay ng komento patungkol dito at tinanong si Fang Li kung bakit ginawa iyon ng kanyang anak gayong isa lamang itong simpleng kompetisyon. Mayabang na sumagot si Fang Li at pinagdiinan na hindi mali ang ginawa ng kanyang anak dahil hindi naman ito lumabag sa patakaran ng kompetisyon. Dagdag pa niya na tama lamang ang ginawa ni Fang Rulong dahil magiging leksyon ito sa mga magtatangka pang lumaban sa kanilang mga mas malalakas na nilalang. Si Qin Changkong na hindi matiis na makitang napapahiya ang kanilang angkan ay nagbitaw na rin ng kanyang komento patungkol dito at galit na galit siya sa ginawa ni Fang Rulong kaya naman gagawin niya rin iyon sa lahat ng makakalaban niyang disciple mula sa Fang Clan. Habang umiinit ang tensyon sa kanilang lahat ay muling sumigaw si Elder Bai at pinatahimik ang lahat. Sinabi ni Elder Bai na sumasang-ayon din siya sa ginawa ni Fang Rulong dahil naniniwala din siya na silang mga nagtataglay ng lakas ang may karapatan na magdesisyon ng kung ano ang tama o mali na kanilang ginawa. Nabigla ang lahat sa sinabi ni Elder Bai dahil hindi nila ito inaasahan na manggagaling sa isang respetadong elder ng isang malaking sect sa Luo Kingdom. Muling nagbigay ng salaysay ang hangal na si Elder Bai at sinabi sa lahat na si Fang Rulong ay ang kanyang napiling kalahok na kasalukuyang sinusuportahan kaya naman kung sino ang magtatangka na manakit dito at mananagot sa kanya. Ang mga hangal na kanina ay galit nag-alit ay biglang nabahag ang buntot ng magsalita si Elder Bai at hindi na tinuligsa si Fang Rulong. Bago magpatuloy ang susunod na laban ay sinabihan ni Elder Bai si Qin Changkong na sa kanilang angkan ay mayroon pa rin siyang kaunting inaasahan sa kanya kaya naman kailangan nitong galingan para hindi siya madismaya sa kanya. Ang hangal na si Qin Changkong ay walang ano-anong nagpakumbaba sa harap nilang lahat at inisip na wala na siyang paki kahit pa maubos ang mga kalahok mula sa kanilang pamilya dahil hindi na ito importante pa kumpara sa pagiging disciple ng Mystic Spirit Sect.
Si Elder Xiao na kanina patahimik lamang ay nadismaya sa mga inaasal ng Qin Clan dahil nais niya sana itong suportahan subalit wala namang naglakas loob sa kanila na salungatin si Elder Bai. Wala nang nagawa pa si Patriarch Qin Tian dahil batid niya na hindi niya kakayaning kalabanin si Elder Bai at baka mapasama pa ang kanilang buong angkan kaya naman nanahimik na lamang siya sa nangyaring kaganapan. Sa angkan ng Qin family ay namumukod tanging ang katulong lamang ni Qin Yan ang naging matapang na sinumpa ang mga hangal na si Qin Changkong sa pagiging duwag nito. Si Elder Xiao ay hindi pa rin nawawalan ng pag-asa sa Qin clan at umaasa siya na iba si Qin Yan sa mga duwag nitong miyembro ng angkan. Hindi na nakapagtimpi si Qin Yan at tinitigan ng masama ang mga hangal na miyembro ng Fang Clan at sa isip-isip niya ay kung nagawa nilang matakot si Qin Changkong at ang iba nilang miyembro ay ibahin nila siya dahil tinitiyak niya na magbabayad ang angkan ng Fang family sa kanilang ginawa. Naramdaman ni Fang Rulong ang matalim na titig ni Qin Yan kaya naman tinanong niya ito kung bakit naglalabas si Qin Yan ng killing intent patungo sa kanila na para bang nais nitong paslangin silang lahat. Narinig ni Elder Bai ang sinabi ng duwag na si Fang Rulong kaya naman galit itong tumayo at tinanong si Qin Yan kung totoo ba ang sinabi ni Fang Rulong. Hindi ito sinagot ni Qin Yan at hinayaan lamang na magalit ang hangal na Elder. Maya-maya pa ay nagpatuloy ng muli ang labanan at si Qin Yan na ulit ang lalaban sa entablado kaharap ang miyembro ng Fang Clan na si Fang Yu. Pagkatapos na ipakilala ang dalawang kalahok ay mabilis na inatake ni Qin Yan si Fang Yu gamit ang kanyang sandata at sa isang iglap ay mabilis lamang binawian ng buhay ang hangal na si Fang Yu. Agad na tumalikod si Qin Yan sa bangkay ni Fang Yu na para bang ipinapakita niya sa lahat na wala siyang paki sa kung anuman ang nangyari. Sa nangyaring kaganapan ay nanggalaiti ang mga hangal na miyembro ng Fang Clan at hindi sila makapaniwala na mabilis lamang napaslang sa kanilang harapan si Fang Yu na ikalawang genius sa kanilang angkan. Dagdag pa nila na halos hindi nila nakita ang atakeng ginawa ni Qin Yan sa sobrang bilis nito kaya naman unti-unti nang kinakabahan ang hangal na si Fang Rulong. Maya-maya pa ay nagsalita na si Qin Yan at sinabi sa kanilang lahat na kagaya ng ginawa ni Fang Rulong ay gagawin niya rin ito sa lahat ng disciple ng Fang Clan. Dagdag pa niya na nais niyang klaruhin sa lahat na hindi lamang niya lulumpuhin ang kanyang mga makakalaban mula sa miyembro ng Fang Clan kundi walang awa niya agad na papaslangan. Nang marinig ito ng mga disciple mula sa Fang Clan ay namuo sa kanilang katawan ng matinding takot at ang ilan sa kanila ay nais nang tumakbo palayo sa entablado. Nagsimula ng magprotesta ang dalawang hangal na mag-ama sa ginawa ni Qin Yan subalit bago pa man nila maipagpatuloy ang kanilang sasabihin ay naramdaman na nila ang malakas na enerhiya na nagmumula kay Elder Bai. Sa itaas ng gusali ay napatayo si Elder Bai sa kanyang kinauupuan at galit na galit ito kay Qin Yan dahil hindi na siya nito nirespeto kahit na sinabi na niya kanina na sinusuportahan niya si Fang Rulong at ang Fang Clan. Lalo pang tumindi ang enerhiya na pinapakawalan nito at halos maramdaman na ito sa buong lugar ng Fang Clan na talaga namang nakakatakot.
Galit na tinanong ni Elder Bai kay Qin Yan kung batid ba nito ang ginawa niyang pagsuway sa kanya. Matapang na sumagot si Qin Yan na alam niya ang kanyang ginawa at iyon ay ang paslangin lamang ang isang mahinang nilalang ng walang pag-aalinlangan. Dagdag pa niya na hindi siya sumuwi sa kanyang utos kundi kagaya nila ay parehas lamang sila ng opinyon pagdating sa mga mahihinang nilalang na walang karapatang mabuhay sa mundo kaya naman wala siyang maling ginawa. Para lalong mainis si Elder Bai ay nakakalokong tinanong ni Qin Yan ito kung bakit siya nagagalit gayong sinusunod lamang niya ang utos nito na paslangin ang mga mahihinang nilalang at hindi rin naman ito labag sa patakaran ng kompetisyon. Lalong namuo sa puso ni Elder Bai ang galit dahil ito ang unang pagkakataon na may isang mahinang nilalang ang sinubukan siyang salungatin. Maya-maya pa ay hindi na nakapagtimpi pa si Elder Bai at nagpakawala na ng isang malakas na atake patungo kay Qin Yan bilang kabayaran sa kalapastaganang ginawa nito na hindi pagsunod sa kanya. Ang ama ni Qin Yan ay agad na naghanda para salagin ang atake subalit biglang tumayo at nakisali na rin si Elder Xiao na pinapatigil ang hangal na si Elder Bai sa ginagawa nitong kalapastanganan. Kitang-kita sa mukha ni Elder Bai ang takot ng maramdaman sa kanyang likuran ang enerhiya na pinapalabas ni Elder Xiao. Ikinumpas ni Elder Xiao ang kanyang mga kamay at sa isang iglap ay biglang nawala ang malakas na atake ni Elder Bai patungo kay Qin Yan. Kinakabahan na tinanong ni Elder Bai kung bakit siya pinipigilan ni Elder Xiao. Ipinaliwanag ni Elder Xiao na wala siyang paki kung sino ang kakampihan ni Elder Bai subalit hindi niya papalampasan kung guguluhin nito ang nagaganap na disciple selection. Dagdag pa niya na walang karapatan si Elder Bai na galawin ang pamilya Qin dahil lamang nakabilang siya sa Mystic Spirit Sect at pinapanigan niya ang Fang Clan. Mariing ipinag-utos ni Elder Xiao na umupo lamang si Elder Bai at manood ng tahimik dahil kanina pa siya naiirita sa kanyang pinaggagawa. Walang nagawa si Elder Bai sa bagsik ni Elder Xiao dahil batid niya na kung maglalaban sila ay hindi naman siya mananalo rito kaya naman pansamantala na muna niyang ititigil ang kagustuhan niyang paslangin si Qin Yan. Bagamat tapos na napakalmeya ni Elder Xiao si Elder Bai ay nanatili pa rin sa katawan ni Qin Yan ang matinding pressure na binigay ni Elder Bai at laking pasasalamat niya na mayroon siyang malakas na Divine Battle Spirit dahil kung hindi ay tiyak niyang kanina pa siya nawalan ng malay sa gitna ng entablado. Sa nangyaring kaganapan ay batid na ni Qin Yan na ang mga nangyayari ay planado ng Fang Clan at ni Elder Bai kaya naman kailangan na niyang mag-ingat sa maaring gawin nito sa kanya gayong nasisira na niya ang kanilang mga plano. Sa nalaman ni Qin Yan ay namuo sa kanyang isipan na hindi niya ito papalampasin at balang araw ay makakapaghiganti din siya kay Elder Bai dahil hindi rin magtatagal ay natitiyak niya na siya ang makukuhang disciple ng Mystic Spirit Sect.
Subalit sa kasalukuyan ay nais niya munang bigyan ng leksyon ang Fang Clan dahil sa ginawa nitong pag-iisip ng masama sa kanilang angkan. Maya-maya pa ay inutos na ni Elder Xiao na ipagpatuloy na nilang muli ang disciple selection para makadako na sila sa second round. Si Fang Li ay hindi pa rin kumakalma at nais paslangin si Qin Yan sa ginawa nitong pagpaslang kay Fang Yu na isa sa mga genius ng kanilang angkan. Napansin ni Fang Rulong na hindi mapigilan ng kanyang ama ang kanyang killing intent kaya naman pinatigil na niya ito dahil baka mapasama pa sila kay Elder Xiao. Dahil ang plano nila Fang Rulong ay napurnada ng makialam si Elder Xiao ay hindi na nila magagawa pang ipagpatuloy ito kaya naman hahayaan na muna nila ang kanilang inihanda at ipapagpatuloy na lamang nila iyon sa ikalawang round kung saan ipapakita niya sa lahat kung gaano siya katalentado. Nagpatuloy na ang labanan at si Qin Yan muli ang lalaban sa entablado kaharap ang isa na namang miyembro ng Fang Clan na si Fang Wu. Si Fang Wu ay ang ikatlong genius ng angkan ng Fang Clan kaya naman hindi na sila umaasa na manalo pa ito kay Qin Yan dahil ang ikalawa nilang genius na si Fang Yu ay mabilis lamang nitong napaslang. Umakyat na sa entablado si Fang Wu na hindi maiwasang manginig habang kaharap si Qin Yan. Sa isip-isip ni Fang Wu ay hindi na dapat siya umakyat pa sa entablado kung alam niya lang na ganito pala kabigat ang pressure na dala-dala ni Qin Yan. Sa gitna ng entablado ay gulong-gulo ang isip ni Fang Wu kung ano ang kanyang gagawin at sa huli ay naisipan na lamang niyang tumakas kaya naman agad siyang tumalon sa entablado habang binabanggit ang kataga na siya ay sumusuko na. Bagamat sumuko na si Fang Wu at malapit nang makalabas sa entablado ay hindi pa rin ito pinayagan ni Qin Yan na mabilis humabol at nagpakawala ng isang atake na sa katawan ni Fang Wu. Tumalsik ang mga dugo ni Fang Wu sa harapan ng Fang Clan at napanganga na lamang sila sa kanilang nakita dahil mas lalong bumilis ang atake ni Qin Yan na harap-harapan nilang hindi nakita. Muling sinabi ni Qin Yan sa harap ng Fang Clan na wag na nilang tangkain pa na tumakas dahil kahit anong mangyari ay hindi na niya sila pagbibigyan na mabuhay pa at agad na papaslangan. Tiningnan ni Qin Yan ng mata sa mata si Fang Li at tila ba inaasar pa niya ito kaya naman halos pumutok na ang mga ugat sa ulo ng hangal na si Fang Li sa sobrang galit. Nagpatuloy ang ganong mga kaganapan at may dalawa pang miyembro ng Fang Clan ang walang awa na pinaslang ni Qin Yan sa harapan nilang lahat. Nanggagalaiti na sinabi ni Fang Rulong kay Qin Yan na hindi niya ito malilimutan at tinitiyak niya na sa oras na maging isa siyang disciple ng Mystic Spirit Sect ay uubusin niya ang kanilang angkan. Narinig ni Qin Yan ang mga hinanakit ni Fang Rulong at sinabi dito na tigilan na ang pagiging duwag sa ibaba dahil maaari naman silang maglaban ngayon kung magmamatapang lamang itong aakyat sa entablado at lalabanan siya. Dagdag pa niya kung naduduwag ito na lumaban sa kanya ay manahimik lamang siya sa tabi ng kanyang ama na mukhang aso dahil parehas naman silang mga basura sa kanyang paningin.
Sa sinabi ni Qin Yan ay hindi na nakapagtimpi si Fang Rulong at napuno na ang kanyang katawan ng galit kaya naman hindi na ito nakapag-isip pa ng tama at agad na
sumugod kay Qian sa loob ng entablado, subalit bago pa man sila tuluyang maglaban ay pinatigil na sila ng isang tagapangasiwa sa entablado. Binalaan nito si Fang Rulong na kung ipagpapatuloy niya ang panggugulo sa kompetisyon ay mapipilitan siyang madiskwalipika ito. Kumalma si Fang Rulong bahagya sa takot na baka bigyan siya ng diskwalifikasyon kung ipagpapatuloy pa niya ang kanyang ginagawa, kaya naman hinayaan na muna niya si Qin Yan. Matapos ang komosyon ay natapos na din ang unang round ng disciple selection at dadako na sila sa susunod na round kung saan magpapataasan sila ng martial spirit.